Himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasama Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Pinagkalooban ng Philippine Disaster Resilience Foundation o P D R F, katuwang ang Give to Asia, ang anim na barangay mula sa dalawang bayan sa lalawigan ng Marinduque na mga kagamitan sa pagresponde para sa mabilis at pagtugon sa paglikas sakaling may paparating na kalamidad. Ayon kay Arnel Capili, Central Director ng P D R F, ang mga kagamitan kanilang ibinahagi ay nakakahalaga ng humigit kumulang limang milyong piso na kinabibilangan ng isang unit na Blackstone Generator, fuel jerry container, Starlink Internet Connectivity, extension wire, megaphone at dalawang unit ng emergency light na ipinamahagi sa bawat barangay. Tinanggap ng mga kapitan ng barangay mula sa Nangka, Talawan at Dampulan sa bayan ng Torrijos at sa mga barangay ng Libas, Yook at Yungib Lipata sa bayan naman ng Buenavista ang mga kagamitan na siya nilang magagamit para sa mabilis na komunikasyon sakaling kailangan ni lumikas sa loob at labas ng barangay. Dagdag pa ni Kapili, bago pa nila bigyan ng mga nasabing kagamitan ng mga benepisyaryo ay dumaan muna ito sa assessment at pagkatapos ay kanilang sasanayin ang mga gagamit ng aparato at saka ito popondohan. Samantala, nakiisa rin ang P D R R M O sa nasabing aktibidad na kinatawanan ng hepe na si Juan John John Fernandez na siya namang nagrepresenta kay Marinduque Governor Presbitero Velasco. At yan ang mga huling balita sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.